Isipin mong gumigising tuwing umaga na puno ng sigla, malinaw ang isipan at may matibay na focus, bago ka pa man makainom ng iyong unang tasa ng kape. Parang mahirap paniwalaan. Dito madalas nagkakamali ang marami, iniisip na kalaban ang umaga, samantalang maaari itong maging pinakamabisang sandata para baguhin ang kapalaran mo. Naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit may mga taong nakakapagsimula ng araw ng may kasiglahan at nakakagawa ng mas marami sa loob ng ilang oras kaysa sa nagagawa ng iba sa buong maghapon? Ngayon, ibabahagi ko kung paano mapapawi ang ugali ng pagbibinbin tuwing umaga at mapapataas ang iyong sigla sa unang 5 minuto pagkagising. Sa mga unang sandali ng umaga, ang iyong isipan ay tila isang masaganang lupa, handang tumanggap ng mga butong mag-usbong sa buong maghapon. Ito ang panahong wala pang ingay o impluwensya mula sa labas, kaya may pagkakataon kang kontrolin ang direksyon ng iyong araw bago pa pumasok ang anumang sagabal. Madalas ipaalala ni Napoleon Hill na ang paraan ng pagsisimula mo ng araw ang humuhubog hindi lang sa mga susunod na oras, kundi pati sa kabuuan ng iyong buhay. Kapag nagising ka, may dalawa kang pagpipilian: manatiling nakaprograma sa lumang gawi na pumipigil sa iyo, o gamitin ang mga unang minuto upang likhain ang tamang saloobin na magtutulak sa iyo pasulong. At ang kaibahan ng dalawang ito ay nakasalalay sa mga pasyang gagawin mo sa mismong pagbukas ng iyong mga mata. Bago mo pa kunin ang telepono o magmadaling tumayo para sa mga obligasyon, subukan mong huminto sandali at huminga ng malalim. Hindi ito aksaya ng oras, kundi isang pamumuhunan. Kapag dahan-dahan kang huminga, binibilang sa isip hanggang 4, at saka dahan-dahang humihinga palabas sa parehong bilang, malinaw mong sinasabi sa iyong katawan, "Ako ang may hawak ng manibela." Sa kalmadong ganitong kalagayan, tanungin ang sarili, ano ang tunay na mahalaga para sa akin ngayong araw? Ano ang isang hakbang na kapag nagawa ko, magiging sulit na ang buong araw na ito? Ang simpleng tanong na ito ay lumilikha ng panloob na salaan na naghihiwalay ng mahalaga mula sa pangkaraniwan, tumutulong para hindi maubos ang oras sa walang kabuluhang gawain. Si Benjamin Franklin ay may ganitong ritual araw-araw. Tuwing madaling araw, bago pa magising ang syudad, tinatanong niya ang sarili, anong kabutihan ang maaari kong gawin ngayon? At ang sagot sa tanong na iyon ang gumagabay sa bawat kilos niya sa maghapon. Hindi ito mahika o komplikado, ito ay praktikal, malinaw at may matinding epekto dahil pinapanatili nitong nakatuon siya sa tunay na mahalaga. Maaari mo rin itong iakma, ano ang isang hakbang na maglalapit sa akin sa pinakamalaking mithiin ko? Hindi mahalaga kung maliit man ito, ang mahalaga ay sinasadya mo itong gawin. Kapag sinamantala mo ang katahimikang ito, sinusunod mo ang parehong lohika na ginamit ng mga dakilang kaisipan upang mag-iwan ng pamana. Si Marcus Aurelius, ang emperador na pilosopo, ay sinisimulan ang bawat araw sa pagninilay, pinatatag ang mga prinsipyong gagabay sa kanya sa harap ng pinakamahirap na pasya. Alam niya na kung hindi niya kayang pamunuan ang sariling isipan, wala siyang magagawang pamumuno sa iba.
At ang ganitong pamumuno sa sarili ay nagsisimula ng maaga, bago pa wasakin ng ingay ng mundo ang iyong mga iniisip. Ngayon, mag-isip ka sandali, ilang beses ka nang nagising at, nang hindi namamalayan, agad mong kinuha ang telepono at nagsimulang mag-scroll. Pagkalipas ng kalahating oras, ubos na ang iyong sigla dahil sa masasamang balita, mga apurahang mensahe, at kung ano-anong bagay na pumapasok bago ka pa makapag-almusal. Ang gawin na ito, bagaman tila walang epekto, ay kumakain ng kalinawan ng iyong isipan at inilalagay ang direksyon ng iyong araw sa kamay ng iba. Para bang ibinibigay mo ang susi ng iyong isipan pagkagising mo pa lamang. Naranasan mismo ni Napoleon Hill ang isang pangyayari na malinaw na nagpapakita ng kapangyarihan ng unang sandali ng araw. Noong taong 1908, nakipagkita siya kay Andrew Carnegie, isa sa pinakamayaman at pinakamakapangyarihang tao ng kanyang panahon. Inalok siya ni Carnegie ng kakaibang hamon, pag-aralan sa loob ng 20 taon ang mga nakagawian ng pinakamalalaking taong nagtagumpay sa buong mundo. Walang kasiguruhan sa bayad, at kailangan niyang magpasya sa mas mababa sa 60 segundo kung tatanggapin niya o hindi. Tinanggap ito ni Hill. Ang desisyong iyon, na ginawa ng mabilis at malinaw, ay tuluyang nagbago ng direksyon ng kanyang buhay. Isipin kung siya ay nag-alinlangan, humiling ng mas maraming oras para mag-isip, o gumising sa araw na iyon na pagod at walang focus. Marahil, ang kanyang kwento ay hindi kailanman naisulat. Hindi mo kailangang magkaroon ng alok mula kay Carnegie sa harap mo upang isabuhay ang ganitong kaisipan. Kailangan mo lamang mapansin na, araw-araw, paggising mo, may isang maliit na hamon ni Carnegie na nakaharap sa iyo, gamitin o sayangin ang unang mga minuto ng iyong umaga. Ito ang pagkakataon mong itutok ang iyong kumpas upang sabihin sa sarili mo kung anong direksyon ang tatahakin mo. Ngayon, narito ang isang makapangyarihang ehersisyo. Bukas, pagkagising mo, maupo ka sa kama at panatilihing nakapikit ang iyong mga mata ng ilang segundo. Huminga ng malalim. Tanungin ang sarili sa isip, sino ang nais kong maging ngayong araw? Ilarawan sa isip ang iyong sarili na kumikilos ng may focus, disiplina, at sigla. Damhin na para bang tinataglay mo na ang mga katangiang iyon. Pagkatapos, imulat ang iyong mga mata at bumangon dala ang larawang iyon sa isipan. Ito ay hindi basta walang lamang positibong pag-isip, ito ay mental na programa. Kailangan ng iyong utak ng gabay na susundan, at kung hindi mo ito ibibigay, ang mundo ang gagawa nito para sa iyo. Ang mga unang minutong ito ay parang tahimik na kontrata na pinipirmahan mo para sa iyong sarili. At gaya nina Benjamin Franklin, Marcus Aurelius, o mismong si Napoleon Hill, maaari mong gawing isang gawi ang kontratang ito na huhubog hindi lamang sa iyong mga umaga, kundi sa buong buhay mo. Dahil ang katotohanan ay malinaw, kung kontrolado mo ang simula ng araw, kontrolado mo ang buong araw.
At kapag kontrolado mo ang araw, unti-unti mong nasasakop ang direksyon ng iyong sariling kwento. Hindi mo kailangan ng isang oras na ehersisyo o mamahaling kagamitan upang gisingin ang katawan at isipan tuwing umaga. 5 minutong mahusay na paggamit pagkagising ay maaaring lubos na magbago sa antas ng iyong enerhiya, sa iyong focus, at maging sa paraan ng pagharap mo sa mga hamon ng araw. Pinatutunayan ng agham na sa mismong oras na bumangon ka at igalaw ang katawan, ang utak ay naglalabas ng mga kemikal tulad ng dopamine at serotonin at inaayos din ang antas ng cortisol sa umaga, ang hormone na naglalagay sa iyo sa estado ng pagiging alerto. Parang pag-on ng mga ilaw sa isang malawak na bulwagan, biglang luminaw ang lahat at malinaw mong nakikita ang paligid. Ang unang galaw na ito ng katawan ay hindi kailangang maging komplikado. Maaari itong magsimula sa simpleng pag-unat ng mga braso pataas, na para bang gusto mong abutin ang kisame, maramdaman ang paghaba ng iyong gulugod at ang lalim ng iyong paghinga. Pagkatapos, paikutin ang mga balikat, ibuka ang dibdib, at dahan-dahang igalaw ang leeg upang alisin ang tensyong naipon sa magdamag. Kung nais mong mas palakasin pa ang epekto, mag-iskwala ng ilang ulit o tumalon sa lugar ng isang minuto, ramdamin ang katawan na gumigising sa bawat ulit. Ang layunin dito ay hindi ang magbawas ng timbang, kundi bigyan ng senyales ang iyong utak na nagsimula na ang araw at handa ka ng kumilos. Si Leonardo da Vinci, halimbawa, ay likas na nakakaunawa na magkaugnay ang galaw at pagmamasid. Sinisimulan niya ang kanyang mga umaga sa paggalugad sa paligid, gumuguhit at nagtatala ng mga ideya, kadalasan matapos maglakad at magmasid sa mundo. Ang munting ritual na ito ay naglalagay sa kanya sa estado ng masusing atensyon, kung saan malayang dumadaloy ang kanyang pagkamalikhain. Maaari mo ring gawin ito, ayon sa iyong sariling paraan, maglakad sa loob ng bahay, buksan ang bintana, damhin ang malamig na simoy, at pagmasdan ang liwanag ng umaga na pumapasok. Ito ay mga simpleng paraan, ngunit malinaw na sinasabi sa iyong katawan na panahon na para magising ng lubusan. At kung iniisip mong sobra kang pagod para gumalaw agad sa umaga, narito ang isang bagay na dapat mong tandaan: ang pagod na nararamdaman mo pagkagising ay hindi kakulangan sa enerhiya, kundi kakulangan sa pag-aktibo. Ang katawan ay nagmumula sa isang estado ng kawalan ng aktibidad at nangangailangan ng malinaw na utos upang pabilisin ang galaw. Isipin mo ito na parang isang sasakyan, kapag binuksan mo ang makina, ngunit iniwan lang na nakahinto, mananatili itong malamig, ngunit kapag sinimulan mong paandarin, sa loob lamang ng ilang minuto ay nagbabago ang pagganap. Ganito rin ang iyong katawan. Simulan din agad ang pag-inom ng tubig. Isang malaking baso ng tubig pagkagising ay pumapalit sa mga likidong nawala habang natutulog at pinapagana ang metabolismo. Ang pagdagdag ng ilang patak ng kalamansi ay maaaring magpalakas ng pakiramdam ng kasariwaan at tumulong na pasiglahin ang sistema ng pagtunaw.
Ang simpleng kilos na ito, kasabay ng kaunting pisikal na paggalaw, ay nagpapadala ng malinaw na mensahe sa iyong isipan: pinahahalagahan ko ang aking sarili at handa akong magsimula. Maraming kilalang tao ang nakakaunawa sa halaga ng ganitong uri ng paggising. Si Michael Phelps, bago niya makuha ang kanyang mga gintong medalya sa Olimpiko, ay may ritual tuwing umaga para buhayin ang katawan at isipan bago pa man magsimula ng ensayo sa swimming pool. Siya ay nag-uunat, humihinga ng malalim, at iniisip ang perpektong pagganap, lahat ito bago pa sumikat ang araw. Ang paghahandang ito ay hindi lamang nagpapainit sa katawan, kundi naghuhubog din ng tamang kaisipan upang manalo. Ngayon, mag-isip ka, ilang beses ka nang nagsimula ng araw na parang hinihila ang mga paa, matagal bago tuluyang magising, at hinahayaan ang katamaran na magtakda ng iyong bilis. Ilang beses mo ring napansin na ang ganitong mabagal na simula ay nakaapekto sa buong araw mo. Parang laging naghahabol ang katawan mo, at ninanakaw nito ang mahalagang enerhiya na dapat sana'y nakatuon sa mas mahahalagang bagay. Simula bukas, subukan mong gawing ritual ng paggising ang unang 5 minuto mula sa oras ng pagbangon. Bumangon agad kapag tumunog ang alarm, mag-unat, huminga ng malalim, uminom ng tubig, at kumilos. Gawin mo ito kahit wala kang gana, lalo na kapag wala kang gana. Sapagkat sa ganitong mga sandali, hindi lamang katawan mo ang sinasanay mo, kundi pati disiplina at kakayahang kumilos sa kabila ng mga dahilan para huwag gawin. Mapapansin mo na sa paglipas ng panahon, hindi na magiging labanan ang pagbangon mula sa kama. Sa halip, ang 5 minutong iyon ay magiging inaabangan, halos sagradong sandali kung kailan sinasabi mo sa iyong katawan at isipan, ako ang may kontrol, ako ang magpapasya kung paano magsisimula ang aking araw. At kapag nasakop mo ang simula, malaki ang posibilidad na ang natitirang bahagi ng araw ay sumunod sa parehong ritmo ng enerhiya, linaw ng pag-isip, at malinaw na layunin. Ang pinakamalaking sumisira sa iyong mga umaga ay hindi ang kakulangan ng oras o dami ng gawain. Ito ay ang tila walang bahid na desisyon na pindutin ang snooze at ipagpaliban ang paggising ng ilang minuto pa. Ang simpleng kilos na ito, kapag inuulit araw-araw, ay lumilikha ng mapanganib na pattern sa isipan na pwede nating ipagpaliban ang ating mga responsibilidad, mga pangako, at sa huli, ang ating mga pangarap. Parang sinasabi mo sa iyong utak, pwede pa nating ipagpaliban ang pamumuhay ng buhay na gusto natin. At kapag pinatitibay ang mensaheng ito tuwing umaga, ang pagpapaliban ay hindi na nagiging paminsang asal lamang, kundi nagiging bahagi na ng iyong pagkatao. Ang unang desisyon na ginagawa mo pagkagising ay parang buto na magtatakda ng tono ng buong araw. Kapag ang desisyong iyon ay ipagpaliban, madalas ay sinusundan ito ng mga pagkaantala, dahilan, at kakulangan sa focus. Ngunit kapag agad kang kumilos, lumilikha ka ng simulaing magdadala ng sigla sa lahat ng iba pang aspeto.
Ipinapakita ng pag-aaral sa neurolohiya na kapag nalalampasan mo ang maliit na pagtutol sa umaga, napapagana mo ang mga bahagi ng utak na may kinalaman sa disiplina at kontrol sa sarili. Pinapalakas ang kakayahan mong gumawa ng tamang desisyon sa buong maghapon. Isang praktikal na paraan upang sirain ang siklong ito ay gawing mas mahirap ang pagkakataong sumuko. Ilagay ang alarm clock sa lugar na malayo sa kama upang mapilitan kang bumangon para patayin ito. Kapag ginawa mo ito, kapag nagawa mo na ang unang pisikal na hakbang, ang katawan, kapag nagsimula ng gumalaw, ay may hilig na magpatuloy. Sa sandaling patayin mo ang alarma, simulan agad ang iyong ritual ng paggising, buksan ang bintana at hayaang pumasok ang liwanag ng araw, uminom ng tubig upang maibalik ang hydration, mag-inat ng mabilis, at sabihin ng malakas ang isang pahayag na magbibigay direksyon sa iyong araw. Maaari itong maging kasing simple ng, ngayong araw ay kikilos ako ng may focus at layunin. Maaaring maliit lang ito sa tingin, ngunit sa paulit-ulit na pagsasagawa, nagiging isang makapangyarihang senyales ito para panatilihing nakahanay ang iyong isipan. Malinaw ang epekto ng unang desisyong ito kapag tinitingnan natin ang mga halimbawa mula sa kasaysayan. Si Booker T. Washington, noong bata pa siya, ay gumigising bago magbukang liwayway at naglalakad ng mahabang distansya upang makapasok lamang sa paaralan. Wala siyang kasiguruhan, walang ginhawa, at madalas, walang katiyakan kung may makakain siya sa araw na yon. Gayunpaman, bumabangon siya ng walang pag-aalinlangan dahil alam niyang bawat umaga ay isang pagkakataon upang mapalapit sa hinaharap na kanyang ninanais. Kung pinili niyang manatili sa higaan, mawawala sa kanya ang pundasyon ng kanyang magiging landas bilang pinuno at tagapagturo. Mayroon ding isang kapansin-pansing datos mula sa mga pananaliksik ng Sleep Foundation. Ang mga taong pinipindot ang pindutan ng pag-snooze ng higit sa isang beses ay may posibilidad na makaranas ng malaking pagbaba sa antas ng enerhiya at konsentrasyon sa unang 4 na oras ng araw. Ibig sabihin, kahit pa makatulog ka ng ilang dagdag na minuto, sisimulan mo ang umaga ng dehado, na may mas kaunting linaw sa pag-isip at mas malaking hirap na mag-pokus sa mahahalagang gawain. Marahil naranasan mo na rin ito, magising ng huli, magmadaling uminom ng kape, tumakbo palabas, at mapansin na ang buong araw ay tila walang tigil na paghahabol sa nawalang oras. Ang ganitong estado ng pagmamadali at pagkabalisa ay hindi aksidente, ito ay nagsisimula sa unang maling desisyon pagkagising. Upang magbago, kailangang lumikha ng bagong kaugnayan sa isipan. Sa halip na ituring ang alarma bilang kaaway na pumipigil sa iyong pahinga, isipin ito bilang paanyaya upang ikaw ay magkaroon ng kontrol.
Kapag tumunog ito, may dalawa kang pagpipilian: bumalik sa iyong komportableng lugar na pumipigil sa iyo, o gumawa ng hakbang patungo sa bersyon ng iyong sarili na lumilikha ng buhay na iyong nais. Ang pagpiling ito, gaano man kaliit, ay isang araw-araw na pagsasanay ng disiplina, determinasyon, at pamumuno sa sarili. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mong hindi lang ito tungkol sa maagang paggising o pag-iwas sa snooze. Ito ay tungkol sa pagpapadala ng malinaw na mensahe sa iyong panloob na isipan: pipiliin kong kumilos, kahit hindi ito komportable. Ang ganitong kaisipan, kapag inuulit tuwing umaga, ay lumilikha ng matatag na pundasyon upang mapagtagumpayan hindi lang ang pag-aatubili sa umaga, kundi anumang uri ng pagpapaliban na pumipigil sa iyo na maabot ang iyong mga layunin. Dahil kung kaya mong talunin ang laban-laban sa unan, mas handa ka nang harapin ang mga laban na talagang mahalaga sa maghapon. Madaling sabihin ni Napoleon Hill na ang disiplina ang tulay sa pagitan ng mga layunin at tagumpay, at ang tulay na iyon ay hindi nabubuo sa pamamagitan ng malalaking kilos na minsanan lamang, kundi sa pamamagitan ng mga gawaing inuulit, tuloy-tuloy at may kamalayan. Kaya't ang pagtatakda ng isang tiyak na hamon para sa iyong mga umaga ay maaaring maging malaking pagbabago sa iyong buhay. Kapag gumawa ka ng malinaw na pangako sa sarili, isang bagay na maaaring masukat at maulit sa loob ng itinakdang panahon, tinuturuan mo hindi lamang ang katawan, kundi higit sa lahat ang isipan na kumilos ng may layunin. Ang hamon na iminumungkahi ko ay simple, ngunit lubhang makapangyarihan. Sa loob ng 7 magkasunod na araw, sa unang 5 minuto matapos tumunog ang iyong alarma, susundin mo ang isang ritual na hindi maaaring ipagpaliban. Hindi mahalaga kung umuulan, malamig, kulang ang iyong tulog, o kahit pa ito ay katapusan ng linggo. Kapag narinig mo ang alarma, bumangon ka agad. Huwag magbigay ng puwang para sa anumang pakikipagtawaran sa sarili. Tumungo agad sa kusina at uminom ng isang malaking baso ng malamig na tubig upang gisingin ang iyong katawan. Pagkatapos nito, gumawa ng isang mabilis na galaw pisikal, maaaring ito ay pag-inat, ilang beses na pagtalon na may sabay na pagpalakpak o simpleng paglakad-lakad sa paligid. Kaagad pagkatapos, sabihin ng malinaw at malakas ang pinakamahalagang layunin mo para sa araw na iyon, na para bang pumipirma ka ng kasunduan sa iyong kinabukasan. Ang sunod-sunod na hakbang na ito, bagaman tumatagal lamang ng 5 minuto, ay may malalim na epekto. Sa pagbangon mo ng walang alinlangan, binabasag mo ang siklo ng pag-antala sa umaga. Sa pag-inom ng tubig, nabibigyan ng sapat na likido ang katawan at bumibilis ang iyong metabolismo. Sa paggalaw, na-activate ang mga kemikal sa utak na may kinalaman sa enerhiya at konsentrasyon. At sa pagsasabi ng iyong layunin, itinatatak mo sa iyong isipan ang direksyong gagabay sa mga magiging desisyon mo sa mga susunod na oras. Parang inaayos mo muna ang mapa ng iyong panloob na gabay bago magsimulang maglakbay.
Mapapansin mo ang isang kakaibang bagay: sa mga unang araw, maaaring maramdaman mong halos isang gawaing pambayani ang paglaban sa tukso ng pananatili sa kama. Susubukan ng isip mong makipagnegosasyon, magbigay ng mga dahilan, o kumbinsihin ka na ayos lang na magpaliban pa ng ilang minuto. Ngunit sa mismong sandaling iyon, tinetrain mo ang di nakikitang kalamnan ng disiplina. Kapag natalo mo ang sarili mo, doon mo makikita na kaya mo ring pagtagumpayan ang iba pang laban sa buhay. Sa pagtatapos ng bawat araw, isulat sa ilang salita lamang kung paano ka nakaramdam. Hindi ito para magsulat ng detalyadong talaarawan, kundi para magtala ng mga pattern, kung nanatiling mataas ang iyong enerhiya, kung gumanda ang iyong focus, kung nagawa mo ba ang higit pa sa inaasahan. Ang mga tala na ito ang magiging konkretong patunay na ang maliliit na kilos sa simula ay maaaring magbunga ng malalaking pagbabago. At ito ay makapangyarihan dahil ginagawa nitong masusukat at totoo ang disiplina na dati tila ideya lamang. Kung susuriin mo, ganitong uri ng pangako ang malinaw na kaibahan sa pagitan ng mga taong patuloy na sumusulong at ng mga taong natetengga sa kawalan ng galaw. Mismong si Hill ay nakaranas nito sa buong buhay niya. Naniniwala siya na kapag tinutupad mo araw-araw ang isang pangakong ginawa mo para sa iyong sarili, bumubuo ka ng pundasyong pangkaisipan na napakatibay na walang panlabas na sitwasyon ang makakasira. Sa oras na matapos mo ang 7 araw, malamang ay ayaw mo nang huminto. Sapagkat hindi na ito basta hamon lamang, magiging nakasanayan na ito. At ang mga nakagawian sa umaga ay may domino effect, na apektuhan nito ang iyong kalooban, produktibidad, kakayahan sa paggawa ng desisyon, at maging ang paraan ng pagtingin sa iyo ng ibang tao. Hindi maiiwasang magkaroon ng positibong epekto sa lahat ng aspeto ng iyong buhay kapag sinimulan mo ang araw ng may malinaw na layunin. Kaya, ituring ang 5 minutong ito hindi bilang gawain lamang, kundi bilang pamumuhunan sa kung sino ka nagiging. Dahil sa huli, kapag kontrolado mo ang simula, mas malaki ang posibilidad na makontrol mo rin ang wakas. At kapag nakita mo na ang mga resulta, mauunawaan mo na ang totoong hiwaga ay wala sa laki ng pagsisikap kundi sa palagian nitong pagpapatupad. May tahimik na kapangyarihan sa pagsisimula ng araw sa paglikha bago sa pagkonsumo. Karamihan sa mga tao ay gumigising at agad naghahanap ng bagay na makokonsumo: balita, mensahe, social media, o mga video. Nang hindi namamalayan, nagiging reaksyonaryong nilalang na sila sa mundo bago pa man makagawa ng unang hakbang para sa sariling layunin. Naniniwala si Napoleon Hill na ang tunay na katuparan ay nagsisimula kapag inilalagay mo ang iyong sarili sa posisyon ng tagapaglikha, hindi ng simpleng tagapanood. At ang pagpiling ito ay maaaring gawin sa loob lamang ng unang mga minuto ng araw. Ang paglikha ay hindi nangangahulugang kailangan mong magsulat ng libro o magpinta ng obra. Nangangahulugan ito ng paggawa ng isang intensyonal na bagay na nagmula sa sarili mong isipan at maglalagay sa iyo sa direksyon patungo sa iyong mga mithiin. Maaaring ito ay ang pagpaplano ng estratehiya para sa negosyo o pagsusulat ng tatlong ideya sa papel.
Maaaring magsimula sa pamamagitan ng pagbuo ng isang pangungusap na maglalarawan ng iyong layunin para sa araw, o kaya'y maghanda ng masustansyang almusal na may buong atensyon, bilang isang sinadyang kilos ng pag-aalaga sa sarili. Ang mahalaga ay ito ay bagay na ikaw mismo ang lumikha, hindi lamang isang bagay na basta mong tinanggap. Kapag sinimulan mo ang iyong araw sa pamamagitan ng paglikha, ipinapadala mo sa iyong isipan ang mensahe na ikaw ang may hawak ng timon, na kaya mong hubugin ang realidad sa paligid mo. Para bang sinasabi mo, ngayon, ako ang magtatakda ng direksyon ng aking mga kilos. Pinatutunayan ng agham sa pag-aaral ng utak na may direktang epekto ito sa pagiging produktibo. Kapag ginising mo agad sa umaga ang mga bahagi ng utak na konektado sa paglutas ng problema at pagkamalikhain, lumilikha ka ng mental na estado ng pagiging maagap na karaniwang nagpapatuloy sa mga susunod na oras. Isang halimbawa nito ay makikita sa gawain ng makata at aktibista na si Maya Angelou. Tuwing umaga, bago pa ang anumang gawain, inilalaan niya ang kanyang oras sa pagsusulat. Hindi niya hinihintay dumating ang inspirasyon. Gumagawa siya ng tamang lugar at sandali upang matagpuan siya nito. Sa pamamagitan ng pag-uulit nito araw-araw, nakapagtatag siya ng pamana sa panitikan at kultura na tumawid sa iba't ibang henerasyon. Isipin kung sinimulan niya ang bawat araw na puno ng gulo mula sa mga panlabas na pangangailangan, marahil ay hindi naging kasing lakas at kasing tatag ang kanyang obra. Ngayon, baliktarin natin ang sitwasyon. Kapag gumising ka at agad kang sumisid sa pagkuha ng impormasyon, napupuno ang iyong isip ng mga pampasigla, alalahanin, at mga kahilingang maaaring walang kinalaman sa mga pinakamahalaga para sa iyo. Ang sobrang pasanin na ito sa umpisa pa lamang ay nagpapababa ng linaw ng isip, nagpapataas ng kaba, at kumakain ng enerhiya na maaari sanang magamit para makalikha ng makabuluhan. Upang mailapat ito sa totoong buhay, magtakda ng isang pagsiklab ng paglikha sa umaga na hindi bababa sa 10 minuto agad matapos magising. Hindi ito maaaring ipagpaliban at ilalaan lamang sa paggawa ng isang bagay na magsisilbi sa iyong layunin. Kung ang layunin mo ay umunlad sa pananalapi, gamitin ang panahong ito upang mag-isip ng mga paraan para mapalago ang kita o mapaunlad ang iyong mga kakayahan. Kung ang nais mo naman ay higit na emosyonal na balanse, gamitin ito sa pagsusulat ng mga positibong pahayag, pagtatala ng pasasalamat, o pagmumuni-muni habang iniisip ang perpektong anyo ng iyong araw. Ayon kay Napoleon Hill, marami sa mga pinakamayayamang kalalakihan na kanyang nakausap ay nagsisimula ng araw hindi sa pagtugon sa mga kahilingan, kundi sa pagtatakda ng sarili nilang layunin. Gumagawa muna sila ng malinaw na bisyon bago harapin ang mundo. Hindi ito aksidente, ito ay isang estratehiya. Kapag ikaw ang unang lumikha, ikaw ang nagdidikta ng daloy. Kapag una kang kumonsumo, ang mundo ang nagdidikta para sa iyo. Simple lang ang hamon, sa susunod na 7 araw, bago magbukas ng anumang aplikasyon, bago tumanggap ng anumang nilalaman o tumugon sa anumang mensahe, lumikha ka muna ng isang bagay.
Maaari itong maliit, mabilis, at hindi perpekto, ang mahalaga, ikaw ang gumawa. Sa pagtatapos ng 7 araw, mapapansin mo kung paano nito binabago ang paraan ng iyong pagharap sa natitirang oras ng araw at kung paano mo inaangkin ang iyong mga layunin. Sa katotohanan, ang pagkakaiba sa pagitan ng taong gumagawa at ng taong basta lamang tumutugon ay nagsisimula sa unang kilos sa umaga. At ang kilos na iyon ay maaaring maging pinakamakapangyarihan mong sandali kung pipiliin mong gamitin ito sa paglikha. Ang iyong mga umaga ay hindi lamang simula ng araw, ito ay pundasyon kung saan mo itinatayo ang lahat ng iba pa. Ang paraan ng iyong pagkilos sa unang mga minuto matapos magising ay tumutukoy hindi lang sa antas ng iyong enerhiya at focus, kundi pati na rin sa iyong kakayahang gumawa ng mga matalinong pasya at lumikha ng mga tuloy-tuloy na resulta. Dito mo nakukuha ang pagkakataong hawakan ang manibela bago pa ang mundo ang magtakda para sa iyo. Kaya ipagpatuloy ang pagsasagawa ng iyong natutunan dito, dahil bawat maliit na sinadyang kilos na ginagawa mo sa pagsikat ng araw ay isa ng matibay na hakbang papalapit sa buhay na ninanais mo. At kung nais mong umangat pa ng isa pang baitang sa iyong paglalakbay tungo sa karunungan, na maging 1% na mas mahusay kaysa ngayon, mayroon ng susunod na video na handang magpatuloy sa paghubog ng iyong pag-unlad. Maraming salamat sa iyong presensya ngayon, at inaasahan kong makasama ka roon upang ipagpatuloy natin ang ating landas ng paglago.